Hello guys. Hello mga Pisces. Kamusta ang mga Pisces? Thank you, thank you nga pala sa panonood nyo ng aking video. Ako'y lubos na nagpapasalamat dahil nabigyan niyo ito ng konting minuto upang panoorin. Lubos-lubos ang aking pasasalamat. At sa mga nag-subscribe po, maraming maraming salamat po. At sa mga magsasubscribe po, ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako ng marami sa inyo. Thank you, thank you po. Titignan po natin ang kung ano ang mensahe ng universe ng mga Pisces at kung ano ang gusto nais iparating sa inyo. General reading po ito. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kung nalaman ko ano ang mga para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba or hayaan nyo na lang po. So, let's see, titignan po natin kung ano ang nais iparating ni universe sa inyo. Spirit guide, angels guide, bigyan mo po sa akin ang mga mensahe ng mga Pisces. Masyado siyang madami. Balik po natin. Isa lang po, spirit guide. Yes. Wow. The sun.
Okay. The bottom of the deck is Four of Pentacles. So ang sinasabi po dito ng baraha, mga Pisces, ang nakita ko po dito ay, I think nagkaroon kayo dito ng problema sa iyong sarili or may nangyari na sitwasyon na hindi mo nagustuhan. Siguro masyado ka nang nahirapan dito or para ka nang nasasakal. Kaya gusto mo nang makalaya. Gusto mo nang makalaya sa ganong sitwasyon na nangyari sa iyo. Kaya pinag-iisipan mo to na or pinag-isipan mo na na tanggalin na lang siya sa buhay mo. Iwanan na lang siya kasi nagpapahirap ito sa iyong sarili. Gusto mo lang ituon ang sarili mo sa isang, kumbaga, gusto mo na lang siyang ituon sa mga magpapasaya sa'yo tulad ng pagkakaroon ng stable na job or stable na finances para sa iyong kaperahan. Gusto mo na lang siyang itutok doon. Kaya nakapag-isip ka dito ng maraming idea about money. And then, napaka-successful po ng iyong financial growth. Magkakaroon to ng may panibago kang uumpisahan tungkol sa iyong kaperahan. Kaya nakakapag-isip ka na dito na kung paano mo siya gagamitin para lalo pang magkaroon ng lumawak pa yung mga idea mo para sa isang money.
Dahil nagkaroon ka na dito ng bagong pag-asa eh. Kaya gusto mo lang siyang gawing ituon na lang sa pagtatrabaho. Doon mo na lang gusto i-google yung mga minimithi mo, yung mga pinapangarap mo. Gusto mo na lang siyang tutukan. Ayaw mo na kasi ng makadagdag pa or ayaw makadagdag sa iyong buhay yung mga stressful na nangyari sa iyong past life, mga nakaraan. Kaya nagkakaroon ka na dito ng pagbabalanse, lalo na sa iyong pera. Kaya kahit minsan napapagod ka na or pagod ka na talaga, pero pilit mong nilalabanan yung mga pagod mo para lang sa pangarap mo. Kasi gusto mo to kahit gusto mo tong maging secured. Pero sa nakikita ko naman talaga magsisecured ka dito kasi pahahalagahan mo na yung bawat, bawat pera na pumapasok sa'yo. Lalo pat ang dami mong naiisip na bagong pag-asa para sa iyong sarili. Kahit gaano pa kalayo or kahit gaano pa kataas yung mga gagawin mo or kahit gaano pa kahirap, talagang gagawin mo to para sa iyong pangarap. Kaya sometimes nagkakaroon ng mga conflict dito sa mga ginagawa mo kasi dahil may mga tao sa paligid mo na sabihin natin ayaw kang mag-growth or ayaw kang umunlad. Gusto nila nahihirapan ka, mas nahihirapan ka doon sa <clears throat> excuse me po, doon sa mga goals mo. Kaya pilit nilang hinaharangin yung mga pangarap mo. Kaya siguro napapagod ka na dito. Kaya minsan naisip mo na parang ayoko na, napapagod na ako. Pero hindi ka titigil hanggat hindi mo makukuha yung mga pangarap mo. At itong mga conflict na sa buhay mo, na hinaharangin yung mga pangarap mo, puputulin mo to sa buhay mo. Tatanggalin mo na yan sa mga iniisip mo kasi ayaw mo magkaroon ng Ayaw mo magkaroon ng distraction para sa pangarap mo. Hindi mo hahayaan na mawala or may mga pumigil sa mga pangarap mo. Ikaw na mismo ang magka-cut para sa kanila, para matanggal yung pagharang sa mga pangarap mo. Kasi ano po kayo dito, Pisces, eh, ang talagang napaka, ano nyo po, talagang masipag, talagang pilit nyong kinukuha yung mga pangarap ninyo. Kaya nandito si Universe, nandito si Sun, para tulungan ang maabot ang mga pinapangarap mo. Talagang maabot mo mga pinapangarap mo kasi bibigyan ka ng kaliwanagan, bagong pag-asa para matupad yun. Wow, marriage. Okay. Ito lang una. Okay. The bottom of the deck is curse. May nagagalit nga po sa inyo. Kaya siguro, hate. Kaya siguro, hinaharangan yung mga pangarap mo kasi may ilang tao sa paligid mo na nagkakaroon din to siguro ng inggit sa inyo, kaya nagagalit. Kaya may mga humahadlang. Kaya patuloy mo itong pinoprotektahan yung financial mo. Tama po yan, protektahan nyo kung ano yung mga pinaghirapan nyo. Okay? Ang nakikita, ang ilan din po sa inyo dito ay mayroon ikakasal. May ikakasal po sa inyo. Magkakaroon ng bagong family. Magkakaroon kayo ng masayang pamilya. And then, ang ilan din sa inyo ay nagkakaroon ng mga magagandang panaginip.
Lalong-lalo na dito sa iyong financial or sa iyong magiging family. Siguro itong pamilya na nagiging sweet dream mo, siguro napakaganda, napakaganda po. Kaya may mga bagay na nananaginip ka ng magaganda. So, ayan po, oh, blessing, tumapat kay Sun. Talagang ano, this is big, big blessing na darating sa buhay mo. The Sun and the blessing. Talagang tumapat sa kanya. Kaya magniningning na yung mga pinapangarap mo, matutupad mo yan. Magkakaroon yan ng katuparan. Maaabot mo, kumbaga. Kaya may times na natatrap ka, natatrap. Kasi may mga tao sa paligid mo na, or minsan talagang nahihirapan ka or pagod ka na kasi nga may mga tao sa paligid mo na ayaw kang umunlad. May mga bagay na nagagalit sa'yo. Or minsan naiinis, kaya siguro minsan naharangan yung mga pinapangarap mo sa iyong buhay. Okay? Pero yun nga, hindi mo to hahayaan na matatrap ka eh. Hindi ka papayag na matatrap ka sa isang sitwasyon na yan lang sa paligid mo. Dahil gagawa ka ng paraan para putulin yung mga humahadlang sa'yo. Dahil ika-cut mo na sila. Hindi mo na sila iintindihin. Kumbaga patuloy na patuloy ka pa. Patuloy na patuloy ang pangarap mo para sa buhay mo. At matutupad mo yan. Dahil you have a blessing. Kahit nahihirapan ka, tinutulungan ka ni universe para maabot ang mga pangarap mo. So, tignan pa natin dito sa isang deck kung anong gustong sabihin. Kaya pala natatrap ka dito, no? At saka, because the Five of Wands, this is a conflict.
Kaya may times na talagang nararamdaman mo sa sarili mo na pagod ka na, pero pilit ka pa rin lumalaban para sa pangarap mo. Kasi pinaprotektahan mo yung ano mo, goals mo. Lalong-lalo na sa iyong money. Talagang pinaprotektahan mo siya. Ayaw mong mawala yung mga pinaghirapan mo. At lalo mo pa tong palalaguin. Kasi marami kang pangarap na gustong bilhin. Okay. Ay, ito lang po dalawa. Balik po natin to kasi masyado siyang madami. Okay. Napaka-synchronize ng mga cards niyo po, Pisces. The bottom of the deck is let go of stress. Don't take on other people's stress. Breathe in, breathe it out now. So, yun nga, huwag kang masyadong, huwag mong kuhain yung mga bagay na negative sa iyong mga paligid. I-let go mo nila. Breathe in and breathe out. Kung lagi man naiisip mo na ayan yung mga bagay na nagkakaroon ng stress sa'yo, ano mo lang siya, itanggalin mo. Breathe out mo lang siya ng breathe out. Kumbaga, inhale, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale. Wala na. And, yun, mag-umpisa ka na naman ulit ng panibago. Kung sino man yan mga nagpapa-stress sa'yo or kung sino man yan mga humaharang or mga balakid sa pangarap mo, it's time to let go of anger or blame. Patawarin mo lang sila. Ipasuggest mo na lang. Hayaan mo na si universe ang gumawa para sa kanila. Okay po. Huwag po kayo gagawa ng Ng, yun nga, huwag po kayo gagawa ng hindi kayo galit ng galit kayo kasi meron at meron yan lalabas sa bibig mo na hindi maganda. Kaya ipasa Diyos mo na lang or ipagdasal mo na lang kay universe para yung mga pangarap mo, magkakaroon to ng mula sa sarili mo. Kailangan malinis yung intention mo. Talagang walang halong negative para mas lalo pang magkaroon ka ng liwanag na idea or lalo kang tulungan ng universe na bigyan ng kalinawagan para sa pangarap mo dahil ang nakikita ko dito ay umpisahan mo sa sarili mo para mas lalo ka pang biyayaan ng universe. Huwag mo intindihin itong mga competitor mo. Kaya yung mga nagpapahirap sa'yo, kaya natatrap ka. Huwag mo silang intindihin, ipaubaya mo kay universe, ipagdasal mo. Dahil bibigyan at bibigyan ka niya ng solusyon. Hayaan mo si universe ang gumawa para sa kanila. So, Pisces, yan muna sa ngayon. Thank you for watching and God bless.